Pang YouTube na to. Ah, pang kuan. Paniudto na, idol.
Ito.
Ah, lamian na oy.
Hinay ba na?
So, kuan na, sa putahe yan, anong putahe, anong klaseng putahe yan?
Nagpa sinigang, sinigang.
Tula. Ah, sinigang. Sarap yan.
Sinigang tirada ni.
Oh.
Sinigang sa sampalok.
Anong pangalan pa isda na yan, tol?
Ito ang tinatawag na talakitok.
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 Sobrang sarap pa ng sabaw niyan.
Pagdako ni Mamsa.
Ah, ganun ba?
Sa expert pa ni sa mga isda. Kilalang kilala mong isda ni.
Ah, di basta basta.
O, gin-research ko ni sa akong encyclopedia.
Sek <laughs> Isa encyclopedia?
Encyclopedia.
Hindi na iba na.
Encyclopedia ni kina-research. Mamsa. Hinay ba na?
<laughs> Baliktad kami ng lambat. Kasi may punit konti. Uh, baliktad namin. Di ba? Oh? Sobrang dami naman yan, idol. Marami bang papakainin mo yan?
Hinay ba na ako pinapakain? Mahigit isang daang libo. Ay, isang daang tao, katao.
Katao? Dami naman pala.
Dami ko pinapakain ko.
Kaya pala dinamihan mo. Mga ilang kilo isang piraso niyan?
Mga tatlong kilo.
Uh, ang lalaki pala, no? May baye, may laki.
Tatlong kilo, idol.
Ah, ganda ng pangpalo mo ah. Sandok. Ito yung kasama namin, no? Nagbaliktad sila ng lambat kasi nasira yung lambat namin. Masarap ito sa tinula. Sobrang linaw ng dagat. At mamaya nito, sobrang init na naman. Grabe. Dami na pala ng papakainin mo, idol, no? Sandaan ka tao.
Saan?
Mga ilang, ilang sakong bigas ang sinasayang mo niyan?
Pati sakong bigas.
Kalahating sako, twenty-five kilos pala yan.
Oo.
Dami pala, no? Ano pala yan? Snack pa lang nila yan.
Snack.
Hindi pa yung pangtanghalian talaga, snack lang.
Oo.
twenty-five kilos. Dami pala.
Mag-ihaw pa ko mamaya ng baboy.
Mamaya, saan yung baboy mo na tinali mo na?
Oo. Tinali ko doon sa likod.
Masarap yun.
thirty kilos yun.
Ilan? thirty kilos?
thirty kilos, kulang pa yun.
Kulang pa? Kasi sandaan, sandaan ka tao, no?
Yan ang mga uh, namin dito. Yan ang mga ulam namin.
Ulam.
Baboy lang.
Grabe. Sobrang dami pala niyan.
Ako lang mag-isang nagluluto, walang assistant eh.
Ah,
Dapat may assistant ko.
di pa ba dumating yung assistant mo dalawa?
Di pa, nagbakasyon yun.
Ano ba pangalan mo sa Facebook sa Facebook mo? Chip Buyaks?
Jeep Juk Jacks.
Chip Chok Chaks? Oo, pa, pa, follow na lang si Chip Chok Chak. Ito yung trabaho namin dito sa laot. Pag nasiraan kami ng lambat, tulong-tulong. Ilipat namin ito sa ibang isang ibang pangulong. Tapos babalik naman dito pag nakita na yung bawas. Mahirap na masaya, pero kailangan magtiis para sa pamilya.
Okay kayo. Yuan mo to sa taso. Amo ni Day. Dol, amo ni ang ilisisa mong helicopter. <laughs> Hinay yan ah.
Sayo kay Karyada. Bomba, isang bagsak.